Ayoko nang tumira dito, Ma. Mahirap na nga tayo. Lagi pa kayo nag-aaway ni Papa.
Saan ka pupunta? Eh wala ka namang matutuluyan.
Bahala na. Hindi ko na kaya ang buhay na ganito.
Rysel! Rysel! Bilisan mo, anak.
Ma, ba't kailangan pa natin umalis dito sa bahay?
Anak, hindi na sa atin tong bahay. May nakabili na dito.
Ano? Bakit mo binenta ang bahay natin? Saan na tayo titira niyan?
Sa bahay natin dati, anak. Doon muna tayo titira.
Sigurado po kayo, Ma? Eh, luma na yung bahay na yon. Tsaka ang daming lamok doon eh.
Pansamantala lang naman, anak. Kasi yung pera na pinagbentahan ko ng bahay na to, pangninegosyo ka muna. Kahit maliit na karinderya lang.
Ano ba naman yan?
Halika na, alis na tayo.
Sige po, Ma. Ma, sigurado po kayo na dyan tayo titira?
Oo, anak. Wala namang problema. Yung iba nga, walang masilungan na bahay. Magpasalamat tayo at may matutuluyan pa rin tayo.
Kitira na lang sana ako sa mga kaibigan kong mayayaman. May aircon pa sila doon, kesa dito.
Sige, pumunta ka dun sa kanila. Ewan ko na lang kung tatanggapin ka pa nila ngayong mahirap ka na.
Bakit pa kasi naghirap tayo? Kasalanan to ni Papa eh. Kung hindi niya sana sinugal ang mga pera natin, sana wala tayo dito. Alam mo naman na hindi ako sanay sa gantong buhay, Ma.
Anak, hindi ko din naman alam ang gagawin ko.
Ma, gusto ko nang bumalik sa bahay natin. Ayoko dito.
Anak, hindi nga pwede.
Bahala na nga kayo.
Rysel! Rysel! Saan ka pupunta?
Nako, paano na kaya ito? Naubos na ang mga puhunan ko sa karinderya ko. Paano naman kasi? Yung asawa ko nagtatrabaho nga. Wala naman natitira sa sahod niya. Kundi sugal at inom naman ang inaatupag. Ano ba yan, Berto? Lasing ka na naman?
Eh kasi naman, natalo ako sa sugal. Kaya yung natira, pinanginom ko na lang.
Ganyan na lang ba ang buhay na gusto mo? Nakakapagod na, Berto!
Hoy! Mas napapagod ako sa inyong mag-ina. Puro kayo luho noon. Ha? Kaya tayo naghirap ngayon.
Kami pa ang maluho. Kung hindi mo binibisyo ang pera na kinikita natin, sana hindi tayo bumalik sa hirap.
Kaaway na naman sila.
Ha? Ewan ko sa'yo.
Oh, Rysel, saan ka pupunta?
Aalis na ako dito. Ayoko nang tumira dito, Ma. Mahirap na nga tayo. Lagi pa kayo nag-aaway ni Papa.
Saan ka pupunta? Eh, wala ka namang matutuluyan.
Bahala na. Hindi ko na kaya ang buhay na ganito.
Rysel! Rysel!
Berto! Berto! Si Rysel, umalis!
Hayaan mo siya. Kung yun ang gusto niya.
Wala ka talagang pakialam sa amin ng anak mo!
Bakit? Hindi ko ba naibibigay sa inyong mag-ina ang pangangailangan niyo nung may pera pa tayo?
Oo nga! Pero nung nasanay kami sa karangyaan, saka pa tayo naghirap.
Ang dami niyong reklamo. Magpasalamat kayo, may nakakain pa tayo.
May nakakain? Nakita mo na ba yung bigas natin? Halos ubos na! Ang ulam natin ay laging yun at yun na lang. Kaya nga umalis ang anak natin dahil hindi siya sanay sa hirap.
Sinong sisisihin mo? Ako? Hoy! Sinanay mo kasi sa luwang anak mo. Gaya mo!
Bahala ka! Aalis ako! Kung gusto mo dito, maiwan ka mag-isa mo!
Sige! Lumayas kayo! Mabuti naman at wala na akong papakainin dito.
Rysel? Anak? Rysel?
Ma? Ma?
Ilang araw na kitang hinahanap, anak.
Ma, pasensya na po kayo. Kung umalis po ako sa bahay.
Tahan na, anak. Umalis na rin ako sa bahay para hanapin kita.
Pumunta po ako sa mga kaibigan ko, Ma. Pero hindi nila ako pinatuloy. Sabi nila, ayaw na daw nila ako maging kaibigan. Kasi daw po, nahirap na daw po tayo.
Hayaan mo sila anak. Balang araw, makakaahon din tayo ulit. Pagsubok lang sa atin ito anak. Hindi natin napaghandaan ang mga bagay na mangyayari sa buhay natin. Pero, haharapin natin ang pagsubok na to anak. Babangon tayo at ipapakita natin na handa nating harapin ito.
Pero ma, wala na po tayong pera. Mahirap na po tayo.
Huwag tayong mawala ng pag-asa anak. Pinapangako ko sa'yo na gagawin ko ang lahat para makaahon ulit tayo sa kahirapan.
Opo, ma.
Tara na anak. Umuwi na muna tayo sa lolo mo.
Sige po.
Tao po. Tao po. Tao po. Tao po.
Roberto, ikaw pala. Tuloy ka. Halika, tuloy ka.
Salamat po. Nandyan po ba ang mag-ina ko?
Si Mitch lang ang nakituloy dito. Ang anak mo, hinahanap pa ni Mitch.
Ano po? Akala ko nandito si Rysel.
Sana nga, mahanap ni Mitch si Rysel. Nag-aalala na din ako.
Sana nga po. Kasalanan ko po. Kung bakit umalis sila ng bahay.
Dapat, gumawa ka ng paraan para maayos niyo to.
Kaya nga po ako nandito para humingi ako ng tawad sa mag-ina ko. Sana po mapatawad niyo din po ako.
Dahil hindi ko po sila naprotektahan. At napabayaan ko po sila.
Huwag ka sa akin humingi ng tawad, iho, kundi sa kanila.
Sige po, hanapin ko po sila.
Sige, iho. Sana matagpuan mo na si Rachel.
Sige po, Papa. Aalis na po ako. Raisel, anak.
Berto?
Raisel, anak.
Pa, bakit nandito itong lalaking yan?
Anak, nandito siya para humingi ng tawad sa inyo.
Mitch, sana mapatawad mo ako. Bumalik na kayo sa bahay natin. Doon ko napagtanto na mali pala ang ginawa ko. Ayaw ko nang magkahiwalay tayong tatlo ng anak natin. Gagawa ako ng paraan para maibalik ang dati nating buhay.
Gawin mo muna yan, Berto.
Mitch, hindi ko magagawang mag-isa to. Mas maganda kung magkakasama tayo.
Kung pwede sana, sa ibang araw na lang tayo mag-usap, Berto.
Sige, babalik na lang ako.
Pa, magpapahinga na muna kami. Tara na, Raisel.
Berto, hayaan mo muna sila.
Bumalik ka na lang siguro sa susunod na araw.
Sige po, Papa. Babalik na lang po ako.
Sige, Berto.
Sige po, Papa. Tutuloy na po ako.
Sige, Berto, mag-ingat ka.
Halika na anak.
Ma, sandali. Andun po si Papa, oh.
Halika. Puntahan natin siya. Berto?
Mitch? Rysel?
Papa!
Mabuti naman. At bumalik na kayo dito.
Oo. Hindi rin naman ako matahimik na hindi harapin ang problema natin. Kaya nagdesisyon ako na makipagtulungan sa'yo para sa ikabubuti ng pamilya natin.
Ako din po pa. Naisip ko din po kasi na hindi tama yung mga inasal ko dati. Panahon na po siguro na magbago ako.
Pare-pareho tayong may pagkakamali. Kaya magkaisa tayo na ayusin at baguhin natin ito.
Oo. Hindi pa huli ang lahat para sa pagbabago. Hindi na rin ako magbibisyo para makaipon tayo.
Tama lang po. Kasi hindi po magandang bisyo. Nakakasira ng pamilya at pagkatao po.
Pangako, hinding-hindi na tayo magkakahiwalay pa.
Opo, Papa.
Babangon tayong muli para maibalik natin ang buhay na mayroon tayo noon.
Pero dapat maging maingat na tayo sa paghawak ng pera na pumapasok sa atin.
Opo, Papa at Mama. Tutulong na din po ako na magtipid at mag-iisip ng pagkakakitaan.
Hayaan mo na sa amin yun, anak. Basta, mag-aral ka lang ng mabuti. Huwag puro luho.
Makakaasa po kayo, Ma, Pa.
Aasahan namin yan, anak.
Kumain na ba kayo?
Hindi pa nga eh.
Sige, ipagluluto ko kayo ng masarap.
Sige, tulungan ka na namin, Berto. Di ba, Raisel?
Opo.
Sige, tara.
Akalain mo yun, kapag bumili ka ng one liter car shampoo, meron ng kasamang ceramic wax spray. At hindi lang yan, sinamahan pa nila ng degreaser. Saan ka pa, diba? Sa car shampoo pa lang, napakasulit na kasi napakabula at talagang malilinisan yung motor mo. Tapos dinagdagan pa ng ceramic wax spray na magbibigay ng instant shine at protection para sa paint ng motor. At ito pa ang malupit, meron pang kasamang degreaser para sa mga namuong langis sa makina ng motor. Sino ba namang hindi mapapabili, diba? Bibili ka lang ng car shampoo, meron pang kasamang pampakintab at panglinis ng makina. Napakasulit talaga. Kaya kung ako sa'yo, i-check out mo na habang available pa.